Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, kasal ako at matagal na kaming hiwalay. Gusto kong ibahin ang aking pangalan at magpakasal uli sa iba. Ano ang masasabi niyo, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung kasal ka na sa iba at matagal nang hiwalay, pwede bang gumamit ng ibang pangalan para magpakasal uli sa iba? Kung ikaw ay kasal at hiwalay na at gagamit ng ibang pangalan para magpakasal uli sa iba, ito ay isang walang kabuluhan na paraan para lamang ipakita na legal ang iyong pagsasama ng bago mong mahal. Kahit na ikaw ay hiwalay na ng matagal, ang iyong kasal ay hindi pa rin nawawakasan sa pamamagitan ng matagal, matagal na paghihiwalay. Hindi nabubuwag ito. Kahit na matagal na kayong hiwalay, mananatili pa rin na valid ang iyong kasal hanggat walang ruling ng korte na walang bisa ang iyong kasal. Kaya kahit na ikaw ay nagpakasal sa iba, gagamit ng ibang pangalan, ang iyong pangalawang kasal ay void o walang bisa. Kapag pinayagan ng ganitong paraan para magpakasal sa iba, hindi na kailangan ng annulment. Ibahin lang ang pangalan sa pagpapakasal kung magpakasal ka uli sa iba. Kaya hindi ito pinapayagan. Kapag ginawa mo ito, maaaring ikaw ay makasuhan pa rin ng bigamy. Papatunayan lamang na iisang tao ang ikinasal ng dalawang beses. Ang krimeng bigamy ay may parusang pagkakulong ng mula 6 years and 1 day hanggang 12 years. Gayun din, maaaring ikaw pa rin ay may pananagutang kriminal sa ilalim ng Revised Penal Code, nakasaad sa Article 178 na ang paggamit ng fictitious name o hindi totoong tunay na pangalan at pagtatago ng tunay na pangalan ay may parusa ng pagkakulong mula isang buwan at isang araw hanggang 6 na buwan o multa na hindi lalampas sa 100,000 piso. Ito ay ipapataw sa sinumang tao na gagamit sa publiko ng isang hindi tunay na pangalan para itago ang isang krimen, para itago at umiwas sa pagpapatupad ng isang judgment, at ito ay magdudulot din ng pinsala sa iba.
Nakasaad din sa batas na ang sino mang tao na itago ang kanyang tunay na pangalan at iba pang personal na kalagayan ay paparusahan ng pagkakulong ng isang araw hanggang 30 days o multa na hindi lalampas ng 40,000 pesos. Kaya sa nagbigay ng katanungan, mag-isip-isip kang mabuti bago mo isakatuparan ang iyong balak. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!